Morning guys! Andito ngayon ako sa ah, Kabayong Mabait. Ito, ito guys, oh. Da- dati yung ano ko, yung kasama ko apo ko, takot na takot akong dumikit dito. Yung pala talaga sadya siyang napakabait guys. Tingnan mo.
Yan, yan, tama yan.
Ah. Ito, ito guys, si Boy Igorot.
Oy, nagbabalik, nagbabalik ang ano eh ngayon lang nakabakasyon.
Nagbabalik si si Boy Ig- Oh, ngayon.
Ito po tong ating mahal na kabayo.
Oh.
Yan, na nahahawakan, na nahihipo, hindi po siya nakakatakot.
Oh, ayan guys. Oh. Nahihipo pala. Oo. Hindi po nakakatakot dahil
Mm, pasensya na po kayo at ngayon lang nagpakita yung katandem ng ating mahal na vlogger.
si Boy Igorot. <laughs> Guys, natatandaan niyo ba to si Boy si Boy Igorot? Ito pala kanya kanya, kanya tong kanya, kanya pala tong kabayong tong kakalat-kalat dito. Ah, ano, yung pala ubod pala ng ba ito at uh, oh, di, di siya ano, kaya pala ako lang masyadong natakot kasi kasama ko yung apo ko.
Mabait to, mabait. Hindi ho siya ano. Hmm.
Oo.
Ayan oh, nahawakan po siya oh.
Mm, tingnan mo guys, oh.
Yan.
Mm, mabait siya.
Mabait po yan.
Oh. Mm, ano, ano bang ano niyang ano na yan, bro? Ano ba yan? Ano ba sabi mo kanina?
Actually, ito'y galing siya ng Tagaytay.
Oo. Oo.
At uh, saka siyempre payat na payat.
Mm.
So, nung nabili po siya, dito na siya inalagaan.
Mm.
Yan. Kasi buntis po siya.
Oh, buntis buntis pala tong kabayong to.
Oh, kaya po siya ano, oh, kaya po siya ano.
Anong pinapakain diyan? Siyempre kailangan ng mas masustansyang pagkain yan dahil buntis.
Marami, marami po dito kaya kahit na saan ho siya. Actually, kaya siya nahahawakan dahil nasanay po siya na siya ay nasasakyan.
Na, oh, dati dati pa lang ano to sinasakyan sa Tagaytay yung mga horse ano doon, horse riding.
Pero um, um,
Dati siya.
kaya ito ay
Ngayon dinala siya rito kasi buntis. Buntis ba?
hindi dati ba, dati payat po siya, nagkasakit.
Oh.
Pero actually dito ngayon, eh, solo niya na yung area sa ganitong
Oh, nakagala-gala siya no, tsaka ang luwag-luwag ng area.
sa ganitong ano lugar eh mapa maanan siya.
Mm. Ma maalagaan siya ng gusto rito.
Maalagaan siya ng gusto at ano siya.
Oo, at saka buntis. At saka buntis pala yan.
Opo.
Eh, di magiging dalawa sila dito mga ilang buwan na. Ilang bang, bang ilang bang, bang buwan mga anak yan bago mga anak?
Ay ito ay katulad din ng tao.
Oh?
Uh, nine months din po ang pagbubuntis nito.
Ah, uh, di ba ikaw ang tatay niyan? <laughs>
Eh gusto ko maging tatay, siguro eh, hindi pa pwede.
Di ba, oh? Nalungkot bigla si ano, oh.
Oh.
Alam mo, ang pangalan ano.
Gusto maging tatay kaso eh, hindi hindi pa pwede eh.
<laughs> Hmm. Buti hindi kinaka...
Alam mo naman yung vlogger natin, joker yan pero ganyan-ganyan lang yan, pero talagang ganyan na po yan.
<laughs> Oh, nagpap oh, nagpapatawa lang po tayo. Oh. Hey, sige guys, hanggang dito na lang and God bless and peace bomb sa inyong lahat.
Ito po siya.
Good morning po.